Hey guys, nandito pala ako ngayon sa Santo Tomas, Batangas. Kasama ko ang Safety Riders Club ng Laguna. Hello, kaway-kaway muna tayo dyan. Ayan sila guys, mga kasama ko. Pupuntahan po namin ngayon ay isang cancer patient. Charity rides po kami ngayon. Time check po ay seven thirty in the morning. Tara, let's go! Po pala ay mga kasama pa rin namin, pero ibang riders club po sila. Kami pala kami guys pupunta doon sa charity na yon. Bali iba't ibang grupo ng mga riders. Forward na tayo guys. Dito na po pala kami kung saan ginaganap ang isang charity event. Po pala ito sa Barangay Banjo East, Tanauan City, Batangas. Na po pala naipakita sa inyo na kami po ay nag-ambag-ambagan para po may maibigay na tulong na kahit po konting halaga para po sa may sakit, sa para po sa cancer patient. Dito na po pala kami kung saan ang charity. Ayan nga po ang patient na si Sir. Ayan po siya nakaupo. May pong grupo ng riders ang pumunta dito sa iba't ibang lugar. Member lang po pala ako dito sa Riders Club na ito. Kaya ngayon lang po ako naka-attend ng ganitong event. Sarap po pala sa pakiramdam. Nakakatulong tayo sa kapwa na, na kay Sir na cancer patient. Sana po gumaling ka na, Sir. Ayan na po, nasa labas na kami. At nagkayayaan nga po pala maghahanap daw po ng makakainan. Gutom na, wala pa pong almusal eh. Eh, alas diyes na po yan ng umaga. Wow, ang ganda ng motor ni Founder, Aerox one five five. Let's go na at mga gutom na. Stop muna kami dito sa may gasoline station kay magpapagas yung isa naming kasama. Pagkasunduan pala guys ng grupo na pupunta daw kami sa Baywalk. Hindi po sa Baywalk sa Maynila, Baywalk ng Tanauan.
Wow! Wow! Ayan guys, at dito pala kami sa Baywalk ng Tanauan at video-video na muna at sabi nila maghahanap daw ng kainan pero nagkayayaan na naman, pupunta na lang daw po ng Tagaytay. Lang daw po kami kakain. Wow!
Tagaytay na to. Ah, Tagaytay na. Hindi na mataas. Hindi na mataas.
Ayan na, umuulan na dito sa Tagaytay. Ala, lumakas na yung ulan. Ang lakas na ng ulan. Ala.
Kaya pag. Pag lang, pag. Lamig, ang pag.
Ala, nagpapag. Dito na kami sa Tagaytay, sa Bulaluhan, pero ang in-order namin ay hindi bulalo, kundi lomi. Mura na at masarap pa.
No? Na, tapos
A few moments later.
Uwian na! Thank you for watching, guys.
Layo sir.
Bye-bye!